Hello mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. At nasa unang araw na tayo sa buwan ng Pebrero. Nakakatuwa tingnan na napakabilis ng takbo ng ating panahon. Kailan lang nagsimula ang unang araw sa Enero sa bagong taon at ngayon ay papasok na tayo sa buwan ng Pebrero. At ang unang araw ng Pebrero ay isang hudyat na naman sa atin upang mabalikan natin ang mga pangyayari sa ating buhay sa nakalipas na buwan. At magsikap tayo na maituwid yung mga pagkakamali nating nagawa sa nakalipas na buwan, sa paghahanda natin sa ating sarili sa parating na naman na pagdiriwang sa buwan ng Kwaresma. Magsisimula na naman ang ating uh, Uh, pagdiriwang na ito, kung hindi ako magkamali, sa ikalabing apat ng Pebrero, sa pagpapahid na naman ng abo sa ating mga noo bilang hudyat na papasok na ang buwan ng Kwaresma upang makapagnilay tayo ng mabuti sa ating mga buhay at sa mga pangyayari sa ating buhay. At sa inyong lahat, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa sa layunin na maipaabot ang napakasimpleng pagninilay sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid. Kinikilala ko ang inyong pakikiisa sa paglalakbay na ito. Sa ating pagninilay sa Ebanghelyo sa araw na ito, araw ng Huwebes, February one, dos mil twenty-four, ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo sais, versikulo siyete hanggang trese. Ano ba ang nilalaman ng ating Ebanghelyo? Dito napansin natin na si Jesus tinipon niya ang labindalawang alagad at pinadala niya. Ang pagpadala ni Jesus ay siyang pagpapakita at pagpapaalala sa bawat isa na kabahagi sila sa napakalaking misyon ng Panginoon na maipaabot sa bawat sulok, sa bawat komunidad, ang paghahari ng Ama, ang paghahari ng Diyos. At pinapaalalahanan din sila ni Jesus na huwag silang magdala ng kung anuman, kundi ang kanilang sarili lang at ang kanilang dedikasyon, ang katapatan. Sabi niya, humayo kayo at ipangaral ang pagsisisi. Mga kapatid, Nang tinipon ni Jesus ang labing dalawang alagad at binigyan niya ng misyon, ito rin ay nagpapaalala sa atin na tayo rin ay kabahagi sa misyong ito. Ang pangkalahatang misyon na maging saksi ng pag-ibig, ng pagsisisi, ng kabutihan ng Panginoon. Ipangaral natin na ang Panginoon ay mabuti, na ang Panginoon ay puno ng kagandahang loob, na ang Panginoon ay Panginoon ng kagalakan, Panginoon ng pagsisisi. Tayo sa ating pagsisikap, sana ay maging saksi nito. Ang pagsisisi ay magsisimula sa ating sarili mismo. Ang pagsisisi ay isabuhay natin. Kung ang pagsisisi ay nasa sa atin palagi, ang bunga nito ay kababaang loob. Ang bunga nito ay pag-unawa. Ang bunga nito ay katapatan sa pagtupad sa ating mga tungkulin. Sana mga kapatid, magsikap tayo na maging modelo, maging saksi ng paghahari ng Ama, na sana tayo ay maging instrumento, tunay at tapat na instrumento ng pagsisisi sa bawat isa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi. Turuan mo kaming magkaroon ng panindigan, lalong-lalo na sa iyong kabutihan. Amen.